Hello mga kainday, for this video, naghugas na diay ko. Human na may kaon na, nagikan na may nagkaon na mga kainday. Og niapil ang akong anak sa video-video, ganahan po siya apil og video-video diya sa akong kuan na. Napusing-pusing po siya magimay mga kainday niya. Ako gahugas ako sa likod. Kaya human naman may kaon na ng mga panahon na mga kainday niya. Gadali-dali ko hugas mga kainday kay ganahan ko pagkahuman matulog na mga kainday, akyat sa taas ug matulog man akong buhat karong adlaw mga kainday. Mga kainday, wala diay ko nagpasok sa akong tindahan karong adlaw kay akong day off maron mga Monday man gud akong day off mga kainday. Ganahan ko pag nag-day off ko all around ay buhat pas balay kay murag wala pa tay day off day off day off siya mga kainday, pero di siya matawag og day off kay nagtrabaho man ta sa atong panimalay every every Monday mo na akong buhat mga kainday. Usahay dili ko mag day off kay ang akong asawa ra ang maglaba niya. Kung halimbawa naglaba na siya Monday o halimbawa naglaba na siya mga kainday. So minsan dili na ako mag-day off. Usahay pud mag-day off pud ko kay ganahan ra man pud mag-day off kay para makapahuway pud akong katawan mga kainday. So pahuway man gihapon dito sa tindahan mga kainday, lahi jud nang magpahuway sa balay or sa tindahan ka nakaupo or ka sa tindahan. Lami jud nang nasa balay ka magpahuway mga kainday. Ayan. Ayun mga kainday, Monday gyud ang akong day off kay og mag-Monday murag mingaw man gyud dito sa tindahan niya. Kung mag Monday ko magsige kog kuan ha, pasok didto niya. Wala pud siya masyadong binta mga kainday niya. Muna siya akong gihimog Monday ang akong day off diri ko sa balay magsigig kuan kuskus balungos diri sa balay. Sa diha nga mga kainday nagtutbrush na day ko na mga kainday. Syempre atong tango atong limpyuhan ang tango nato. So mga kainday yan na nagpusing-pusing na pud akong anak diyan, na ganahan rin siya magpusing-pusing yan. Pag human na mga kainday, siya na pud akong gitawag o magtoothbrush siya. Kinahanglan magtoothbrush jud ang mga bata kay ang mga bata dali ba masira ang mga ngipin, pero dili na siya mga dili na siya masira mga kainday kasi toothbrush mo na siya mga kainday. Kay bago matulog magtoothbrush mo na siya mga kainday. Yan mga kainday.
Mataba ng ating pisngi. Lumulobo ng pisngi ninday. Kana guys, kanang pisngi na yan. Imailahan na siyang sige busog ang tiyan. Daghang sustansyang nakaon kada umaga. Nandito pala ako sa baba. Mga kainday, nandito ako sa baba. Kasi ako na, tapos kuhugas dito. Naghugas ko mga kainday. Yan mga kainday. Good night sa inyo mga kainday. Bye bye. For today's video, ganito lang ang gagawin natin. Huwag kong umalit ha. <laughs> Joke lang mga kainday. Ay mga kainday, ang ating ating kuan. Stainless lang ito mga kainday, pero parang totoo siya mga kainday. Flex ko lang ang aking anting-anting. <laughs> Hello mga kainday. Tayo ay tumaba. Tayo ay tumaba. Ayun mga kainday, bye-bye. Dito pala yung aking bunso ko eh. Bunso ko eh. Ang aking bunso ko eh nandito. Ang aking...
Tapos mo yan ah.
Oh! Ano tayo, be? Bye-bye mga kainday. Gabi na pala mga kainday. Bye-bye na. Sa, sa mga, mga ano, mga nanay dyan. Ay, bye-bye na mga kainday. Happy Monday. Gabi na, matulog na kami. Bye-bye.